PTVs na ito sa inyong lugar para po dun sa pangkalusugang serbisyo ng ating munisipyo o ng ating bayan?
Ma'am, at sa lahat ng ating tagapakinig sa Net25, alam po ninyo, napakalaking tulong nito sa tulad ng munisipyo po namin sa Infanta, Quezon dahil meron lamang kami sa ngayon na district hospital na level 1. So yung mga cases po na talagang nangangailangan dalhin sa mga tertiary hospital, pinakamalapit namin is Manila, Lucena at Santa Cruz, which roughly estimate doon sa dalawa pa lamang na lugar tulad ng Lucena at Manila, 4 na oras ang biyahe. Kaya napakalaking tulong po nito dahil hindi lamang naman po Infanta yung kinikater ng district hospital, pati yung mga GIDA areas o yung mga island municipalities. At tayo naman, being the mother town of Northern Quezon, we've been helping yung mga karatig bayan po namin. So ito po ay malaking tulong mula nga po sa PCSO na magamit po talaga ng mga pasyente at kababayan po natin sa Northern Quezon.
Mostly po, ano ba yung mga kaso o mga sakit ng ating mga kababayan na kailangan po na talaga na i-transfer or ibiyahe papunta sa mga ospital?
Sa absence kasi, ma'am, ng surgeons dun sa lugar po namin, dahil nga ito ay level 1 hospital lamang, talaga po yung mga cases na inatake sa puso, yung mga po na high blood na talagang kailangan na po mailuwas, at yung mga interventions na kinakailangan ng surgery, talaga pong kailangan na Lucena or Manila po madala, o kung saan may mga level 3 hospitals. Kaya po napakalaking tulong po talaga dahil sa mahabang panahon ay ngayon lamang po ulit kami makakatanggap ng ambulansya at talaga pong papakinabangan nang husto ng aming mga kababayan. Although may mga locally funded po kaming ambulance, pero talagang kulang na kulang. At talaga po ang patient ay, sabi nga, almost every day meron po kaming iniluluwas para madala sa mga tertiary hospitals.
Ano pa po ba yung tulong na kailangan natin from the national government pagdating po sa aspetong pangkalusugan?
Mas maganda sana, ma'am, kung mas madidevolve pa natin ano po, yung mga district hospitals kung kaya na ma-renationalize under DOH dahil kung lahat ay tulad sa Quezon Province na lahat ng hospital is under the provincial government, exhausted po talaga ang budget ng provincial government. We have, I think, more than 15 hospitals na pinapatakbo ng probinsya. Kaya mahirap po, very challenging. Kung gusto po talaga nating ilapit ang serbisyo, so unahin po natin na yung mga district hospitals ay talagang matutukan din ng national government, maalalayan. Mas malaking budget for health ang mailagak Talaga po ito yung nakikita kong solusyon para hindi na po lumalayo na ibabiyahe pa natin. Dahil may mga instances na sa layo ng pagdadalahan, sa biyahe pa lamang, doon na inaabot ang kamatayan.
Ayun. Nabanggit po kanina ni Pangulo na kapag gumanda ekonomiya ay posibleng wala na sa PhilHealth ng ating mga kababayan. Ano po ang masasabi niyo dito?
Maganda po ito kung maisakatuparan, pero while I was doing benchmark sa iba't iba din namang LGUs abroad, eh talagang kahit yung mga pinakamagagandang healthcare, meron pa rin premium talaga yung mga kababayan na binibigay. So kung talagang gaganda ang ekonomiya at kayang isubsidize ng national government ang funding for healthcare, especially sa rollout ng universal healthcare natin, ay maganda pong balita. Pero sa nakikita ko po, mukhang long shot pa ito. Kailangan pa talagang itaas natin. Sa laki pa ng utang natin, ay uunahin munang resolbahin yung kalalagayan pinansyal ng bansa po natin.
Thank you, Mayor.
Ma'am, opo. Thank you po sa inyo. Thank you.